Guys, mag-lunch tayo. Kain tayo ng ano, pansit. Pansit ng ano, ng saan to? Saan nga itong lugar na to?
Sinulo.
Sa Siniloan.
Siniloan, Laguna.
Siniloan? Siniloan, Laguna. <laughs> Ayan. Magano ka kaya, M C?
Kain po tayo.
Kaya saan ka? Liliparin na naman itong mga ano na to.
Last step.
Lagyan mo doon sa ilalim mo.
Plastic. Ayan. Tara guys, kain tayo.
Ayoko niya, ano.
Kakain pala si Monching. Si Monching pala ang kakain.
Salamat po.
Urong mo muna dito. Wait lang. O, ayan guys yung aming ulam. Yung pork niyo.
Lagyan natin kalamansi.
Oh. Yung ulam na M P C, M C, ano, minudo.
Para sarap.
Ayan o. Ano yung ulam mo? Nakakita ba? Hindi.
Lagyan mo ng sarsa yung pagkain ni Kuya. Ayan ang minudo.
Hindi nakikita eh.
Ayan, nanghihingi na.
Dito sana, kaya lang hindi mo masyado makita yung liwanag.
Umandar pa yung sasakyan.
Oo nga.
Gusto niya sabaw, hihingi pa tayo.
Against the light yung ano, yung camera niya ba? Pag dito naman kasi nakaharap, puro sasakyan ng ano.
Gusto mo, dito mo nalalagyan si Kuya, oh. Diyan mo lagyan si Kuya.
Ayos mo. Ayan. Nakita mo, katutulak mo, natapon na.
Ubus ko na.
People.
Ay, naku.
People.
Tulak ka ng tulak. Ano? Sa'yo nakikita yung background. Kasi pag dito, wala kang na makita. Balik nga tayo. Ilugaw mo na yung kakainin mo.
Hindi tayo nagmamadali. Gusto ko yung relax.
Nakain na ako.
Nako.
Uwi yan. Ay, naku, naririnig pa naman, oh. <laughs>
Oh,
Hmm.
meron mas.
May tubig naman doon.
Oh, kain na.
Kaya na muna kakain.
Mga artehan, sinabi ko lang yun. Dadali ka sa akin na natatay ka.
Totoo nga, kanina pa niya sinasabi. Umpisa niya dyan.
Ano ba niya? Papakain sa kanya. Tingin ka doon sa camera. Ikaw nakikita doon. Yung background natin kasi dapat ganyan, no? Kaya lang ano yung liwanag. Hmm.
Hello po.
Malakas ang hangin.
Mga hotdog, kainin ko.
Kumain mo ng kanin.
Yung ka, kanin eh. May nag-aabang dun oh.
Kay kuya, kung may baso-basura ka dyan, lagyan mo yung basura mo.
Hmm.
Pwede naman ubusin ah.
Ah, mabuti mo to.
Ang lakas ng hangin guys.
Kumano lang ako, abot ko naman.
Kuha akong kanin, ha?
Sige na. Labas naman yung kanin.
Tagdag.
Four minutes pa lang.
Ba natin yun oh. Daddy, di ba akyatin natin yun? Bundok.
Galing na tayo doon.
Galing na nga tayo doon.
Ay, galing na pala tayo dun ah.
Galing na kami doon sa bundok na yun. Oh. Hmm. Hindi lang maano eh, kasi liwanag.
Galing na pala tayo dun.
Hmm.
Nakapunta lang tayo dito. Para, para kumain.
Problema, hindi rin ako makabiyahe. Gutom tayo. Pati pa po.
Kain. Wala na, tayo na lang naiwan dito.
Eh, ba, ano tao dun oh?
Hmm? Ang sarap. Hmm.
Hmm.
Pork.
Malaki pa ako.
Kikiam. Tumitikim ah.
Hmm. Malaki pa ako. Parang tumayo ako eh.
Ay, nako.
Hmm. May pira. May coins na. Ano ba? Ah. Bakit may butas dun? Ay, butas.
One man. Men ban.
Bilisan mo, tapos yan, punta tayo kay Tumayan.
Ha?
Ang gini.
Ilang, ilang, ilang subo na lang yan.
Bo?
Mhm. Good.
Naririnig ko ba?
Iwan na ako. Ito yung dinadayo ng pansit dito. Dito. Yung dinadayo ng pansit dito, guys.
Meron din silang Gotong Batangas dito.
Meron din. Hmm, nagdidilim eh. Dami pa, oh. Hmm. Dami pa. Nagdidilim siya eh. Yung isa, oh. Habang kumakain ako, hinihila niya ako. Hoy! Ang nagdidilim eh. Hmm. Ayoko ng kanin, pansit na kinain ko. Ito sa ano dun, oh. Hmm. Baka hindi niya puro sa maigi yun.
Grabe, brutal. Ayaw patis, oh. Buhos mo dyan. Nagdangpot na ng bismis. Wala ka naman, meron yung red dun sa loob ng ano. Ano yan?
Okay na.
Mapasok ko naman.
Okay na yan. Pinapasok sa loob. Meron. Meron.
Saan yung towel mo? Nilagay ko kanina sa may bungto.
Meron, meron.
At kain na po.
Meron.
Kain na po.
Magkano ba ito?
Nandiyan tayo na po yan, lima na.
Di ba anim?
Lima lang.
Sige. Para
Salamat po na marami. God bless po sa inyo. Salamat.
okay.
Ang tagal nun.
Laban ito.
Hmm.
Laban mo muna ito.
Ubos. Pwede na ubos yung pansit. Ang basilip siyo.
Ano? Wala pa? Ayan o. Diyan kami galing sa bundok na yan. Um, yan guys, tapos na akong kumain. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye. Don't forget to subscribe guys. Bye-bye. Ha?